Kuya, nakakabahan ako. Magustuhan kaya ako ng tatay ni Chimpanzee?
Oh, andyan na kayo.
Hi, Chimpanzee. May dala nga pala akong sambong para sa'yo.
Ang witain ng pusa.
Nagustuhan. Nagustuhan niya.
Ganda ng upuan namin, no? Una kayo sa lapag.
Tara, tara.
Chimpanzee anak, ano bang ingay yan? Bakit parang may team building?
Papa, nandito na ang grupo ng Fantastic Four.
Mr. James! Anong ginawa mo sa anak ko? Pinagsamantala mo siguro ang makeup niya, no?
Hindi po, Mr. James. Nagpunta lang po kami dito para ipatyo ng pangkalabaw namin. Baka po wala na sa tono eh.
Hindi maaari! Hindi ako mapapayag na isang magre-repair payong lamang ang makakatuluyan ng anak kong bardagul!
Papa, huwag kang magalit kay JM. 5'7" na siya ngayon. Tsaka masipag siya. Nagmamahala kaming dalawa tuwing tanghaling tapat.
Anak, naiibang ka na ba? Ang dami sa lagubang dyan, huwag yan ang huliin mo!
Papa, hayaan mo na kami. Gusto ko siya. Kasi hugis aparador ang mukha niya.
Huwag po kayo mag-alala, Mr. James. Hindi ko po sasaktan ang anak niyo pag maraming tao. Kapag konti lang po.
Sige, sumama ka sa kanya. Pero ito ang tatandaan mo. Wala ka na makukuha suporta sa akin ng kiyat-kiyat kada buwan.
Ano ba yan, Chimpanzee? Tutol ang tatay mo sa pagkakarakros natin.
Huwag ka mag-alala. Susubukan kong kausapin siya sa bintana.
Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Tandaan mo, ang pag-aasawa hindi parang sinangag na kanin na pag napasok ka, aaray ka.
Kuya, sigurado na ako. Pipilitin ko, kuya, sumali sa solo dance. Kahit hindi madali. Para lang sa unggoy na to. Sa ngayon, kuya, makikitira muna kami sa sapot ng gagamba.
Pag may oras ka, huwag mo kakalimutan pumasyal dito kahit wala kami.
At kung kailangan mo ng sperm cell, sabihin mo lang. Ipapalala mo ko agad sa'yo.
Eh, paano ba yan, kuya? Mauna na kami. Baka abutan pa kami ng lockdown.
Sige.
Tara, maraming salamat, kuya. Mag-ingat kayo palagi.
Sige po, tuloy na po kami.
Kuya! Kuya, dinampot ko lang yung lima. Kanina ko pa nakita to, baka maunahan niyo ako eh. Sige, alis na ako.
Kuya, sandali. Pahingin dos. Kanina ko pa nakita yun eh. Naunahan mo lang ako.
Sige na nga. Dos lang ah. Ako nakakita ang una eh. Ako nakapulot eh. Oh. Sige, tuloy na kami, kuya. Bunso. Tara na, Chimpanzee.
Sige, kuya, ingat.